So, ayan mga kabatang helmet, may bago naman tayong segment pinamagatang Sinech Ite!
Sinech Itay!
Siyempre, ayoko ng Pinoy Henyo, sabihin kay Maya tayo, pero gano'n na nga rin yun. <laughs> So, ito mga batang helmet, may mga huhulaan ako. At si Videographer lang nakakaalam nito dahil siya lang po ang nagsulat sa ating whiteboard.
Mm.
Dapat syempre honest tayo mga batang helmet.
Oo.
Hindi ko talaga alam yung mga papahulaan.
Oo.
So, para sa unang segment natin ng Videographer, ito yung pilot episode ng Sinech Ite.
Ah. Mm.
Naku, Videographer, educational ba itong <laughs> segment na to?
Oh. <laughs> Educational yan para sa kaalaman ng lahat.
<laughs> Ah, sige, sige. Ah, game na, Videographer!
Ah, game na!
Ah, tao ba to?
Pwede.
<laughs>
<laughs>
Ah, pwede? Bakit? May, <laughs> kung hindi tao, hali, halimaw, halimaw.
Hayop.
Ah, bagay.
Ah, ah, hindi.
Tao, pero pwede, pwede lang.
Oo, pwede.
Tapos, bagay.
<laughs>
<laughs> Bagay, pwede din.
Pwede.
Teka lang ah. Ah, lugar.
Hindi.
Pagkain.
Hindi.
So, tao siya.
Oo.
Tao. Bayani! Bayani!
Oo.
Bayani to!
Hindi.
Jose Rizal!
Hindi. <laughs>
<laughs> Nakakaloka! Ah, Apolinario Mabini!
Hindi 'no?
Bayani!
Hindi.
Ah, hindi. Artista!
Pwede.
<laughs> Hala! Artista, pwede. Ah, local! Local?
Oo.
Luz, taga Luzon! Taga Luzon!
Hindi.
B- Visayas!
Oo. Ay, hindi.
Visayas? Mindanao!
Oo.
Mindanao, naku, wala akong kilalang artista. <laughs> Hala ka. Ah, nakita ko sa T V.
Oo, oo.
Ah, babae?
Hindi.
Lalaki?
Oo.
Ah, ah, may buhok?
Wala. Hindi.
Hindi. Sikat!
Oo.
Ah, nakikita ko sa T V. Artista?
Hindi. Pwede. <laughs>
<laughs> Gulo mo, video ka pa, ah. Ah, um, nagtatrabaho.
Um, ah, sige na nga, oo.
Ah, huh? Ang hirap naman ito. May nagawa ba to?
Oh.
<laughs> May nagawa na ba to?
Um, oo.
Ah, Ah, artista.
Sige, oo.
Hindi bayani. Politiko!
Oo, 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 oo.
Politiko! Artista nga! <laughs> Teka, politiko.
<laughs>
Sige, isa-isahin natin.
Ah.
Ah, takot ba to?
<laughs> Oo, ngayon.
<laughs>
<laughs>
Kilala ko na to. Ah, ito ba yung nagsabi na takot daw siyang makulong kasi hindi na daw niya makita yung mga apo niya?
Yay!
Tama? Tama?
Oo.
Senator Bato!
Yay!
<laughs> Ang hirap naman. Napunta pa tayo sa mga bayani, Senator Bato de la Rosa. O, ayan mga kabatang helmet. Ito nga yung bagong balita na sinabi nga po ni Sen Bato na takot daw siyang makulong. No? Natatakot nga daw siya na makulong, no, Bichuga Par?
Bakit?
Natatakot siya ba kasi hindi niya na maki- baka hindi niya na makita yung mga apo niya. Yun yung kanyang statement.
Oo.
So, ayan mga kabatang helmet, siya pala yung unang pinahulaan ni Bichuga Par. So, parang nahirapan ako rito, ah.
<laughs> Hindi mo pala ano?
Sabi pwede diretso lang agad sa ano, I C C. Ganun na yung tanong ko, di ba?
<laughs> Oh, eh.
So, next! Next! Ba yan?
Hmm, 'yan.
Tao!
Oo.
Ah, babae!
Di.
Lalaki?
Oo.
Lalaki!
Oo.
Ah, artista!
O <laughs>
<laughs> Diyan, diyan ako na nasisilat eh. Artista?
Hindi.
Ah, politiko?
Ah, politiko ba 'yan? Hindi.
Ah, ah, sige, hindi artista yun. Guro! Guro!
Hindi 'no?
Ah, police?
Hindi.
Nasa militar?
Hindi.
Ah, sikat!
Oo, oo, oo.
Sikat?
Oo, sikat. <laughs>
<laughs> Pero hindi politiko.
Sikat 'yan. <chuckles> Sikat 'yan.
Ah, mayaman!
Oo, oo, oo.
Mayaman? Teka, sikat. Nagtatrabaho to sa gobyerno?
Oo, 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 oo.
Teka. Ah, ah, ang hirap ah. Ah, Romualdez!
Hindi.
Ah, mm, Sara Duterte! Ay, hindi pala.
<laughs>
<laughs> Ano pala? Lalaki nga pala. Ah, ah, Tolentino!
Hindi.
Robin Padilla!
Hindi 'no?
Senator Bato!
<laughs>
B B M!
Hindi.
Ah, Rodrigo Duterte!
Hindi.
Mayaman, sikat. Dennis Uy!
Eh, ah, you're wrong.
Duque!
Hindi, hindi, asan na ba yun?
Duque!
<laughs>
Ang hirap dito ah. Herbosa.
Herbosa, sino yun?
Ay, hindi mo kilala yun.
<laughs>
<laughs> Panelo.
Hindi 'no?
Ah, uh, tao, lalaki. Mayaman.
Oo.
As in mayaman. Milyonaryo.
Oo, oo.
Pulong Duterte. Pulong Duterte.
<chuckles> Bilyonaryo yun.
Wow.
<laughs>
<laughs> So, milyonaryo lang to. Ito ba yung ano, grinit ng happy birthday ni um, Missus Marcos?
Yes.
Sino nga ba to? Sa P C S O.
Oo, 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 oo.
Sa P C S O. Mel Gibson?
Ba yun, gwapo nun, ah.
<laughs> Mel, nga ba yun?
Ang pangalan?
Mel Robles! Tama ba ako?
'Yon!
Oh, Mel Robles, P C S O.
Yay! Oh, Mel Robles.
Alam niyo mga kabatang helmet kung bakit, oo, sikat na sikat, no?
Sikat.
Milyonaryo kasi arawan niya, binati po siya ni First Lady Liza Marcos.
Mm.
Happy birthday, Mel.
Yes.
Salamat nga daw sa lahat ng nagawa ni Mel sa kanyang pamilya, sa kanyang mga anak, kay B B M, at sabay-sabay daw tayo maging milyonaryo.
Mm. Mm.
Oh.
Oo, sila lang.
Ayan yung video, mga kabatang helmet.
Hi, Mel! Or should I say Melionario? Just wanted to wish you a happy sixtieth birthday. Naku, senior citizen ka na, ha? Dapat magpapayat ka na to be as sexy as Shay. We love you, Mel. I wish you all the best today and for the next sixtieth year. Big hug. Happy birthday. Thank you for everything you've done for me, my family, for my husband. Sama-sama tayo, babago muli para maging milyonaryo.
So, ayan nga mga kabatang helmet. Syempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para laging updated sa lahat ng mga sinasawsaw at iniepala namin ni Bichugapar. And for today's video, kanina nagsinach itay tayo. Ngayon naman, e-epal tayo, Bichugapar. Doon sa, yes, sa interview po kay Professor Doc Cielo Magno ni Manong Ted Failon.
Go.
Doon sa iba sa atin, malamang napakinggan na yan or napanood na, no, Bichugapar.
Mm.
Pero masarap kasi siyang himay-himayin. So, ito na yung video mga kabatang helmet. Panoorin na natin.
Kung, uh, kung babalikan natin yung isinusulong na prinsipyo nitong grupo nila Ginoong Oñate et al. Na hindi, mas maganda kapag isa na lang yung kapulungan para mas mabilis. Yung uh, iisa na lang ang nagdedesisyon para sa mga batas na ito at maging sa um, ultimo pagpapatupad ng batas kasi nga kapag parliamentary, ang mga ministro ay manggagaling dito mismo sa miyembro ng parlamento. Ano inyong masasabi doon, ma'am?
Opo, alam niyo po, theoretically, uh, maganda siya, no? Kasi isang body na lang yung haharapin mo, mas konti ang, hindi naman natin masabi mas kukonti politiko kasi pwedeng magparami sila, isang body nga lang sila, no? Isang nga lang body yung kakausapin mo. Pero kailangan din po nating harapin yung katotohanan sa political context natin. Theoretically, magandang design ng parliamentary system. Pag in-apply mo yan sa Pilipinas na kung saan political patronage, vote buying, political dynasty ang nangingibabaw, at ito ang katotohanan ng politics natin. Uh, politics of personality, binoboto <laughs> natin ang mga tao dahil kilala natin silang personalidad, hindi dahil sa kakayahan nila. Itong mga elementong to, itong apat na elementong to, hindi to magbabago kahit mag-shift tayo to a parliamentary system. Ngayon, kung mag-shift tayo at ito yung parameters natin, I don't think our government will be successful in eliminating corruption, in eliminating rent-seeking activities, in improving the situation of uh, kung, kung gaano ba tayo ka-attractive sa foreign investors. Ngayon, kung ang goal po talaga natin ay economic development at na mag-attract ng foreign investors para mag-create ng employment sa Pilipinas, na-amend na po uh, several laws na pinasa para i-liberalize ang pag-aari ng iba't ibang sektor sa Pilipinas. So wala na pong hindrance halos sa batas. Pangalawa po, tutukan natin yung mga basic elemento na nakakaapekto sa pagpabor ng uh, pagpasok ng investment sa Pilipinas, katulad po ng binanggit ko na quality ng education na very problematic, quality ng infrastructure natin, yung kuryente natin, healthcare system natin. At hindi lang po ito magiging pabor sa foreign direct investors, magiging pabor po to sa mga Pilipino. At hindi natin kailangan ng constitutional change para gawin to. So kung balik lang po tayo, lahat tayo nagkakaisa, gusto natin ng economic development. Pero kung ang sinasabing solusyon ay mag-parliamentary system tayo para magkaroon tayo ng economic development, hindi po, hindi po yan tamang solusyon. Tingnan po natin ang Thailand, sila po ay parliamentary system din. Malaysia, parliamentary system. Pero hindi rin naman po nawala ang korupsyon sa mga bansang ito. So hindi po uh, magic bullet itong parliamentary system para solusyonan ang mga problema sa Pilipinas.
Opo.
Ay na nga mga bata helmet, napanood na po natin yung interview, no, Bichuga Park kay Professor Doc Cielo Magno ni Manong Ted Failon. So isa-isahin natin yan mga kabatang helmet. Ano ba yung unang statement, Bichuga Par?
Kung, uh, kung babalikan natin yung isinusulong na prinsipyo nitong grupo nila Ginoong Oñate et al. Na hindi, mas maganda kapag isa na lang yung kapulungan para mas mabilis. Yung uh, iisa na lang ang nagdedesisyon para sa mga batas na ito at maging sa um, ultimo pagpapatupad ng batas, kasi nga kapag parliamentary, ang mga ministro ay manggagaling dito mismo sa miyembro ng parlamento. Ano inyong masasabi dun, ma'am?
Ang unang tanong ni Manong Ted ay yung nga isinusulong, no, videographer, yung sinasuggest na yung parliamentary.
Oo.
Ano ba yun, videographer?
Mm.
Pag sinabing parliamentary.
Oo, isa na lang masusunod daw.
Ah, ito yung may mga prime minister.
Oo.
Ah, isa na lang yung masusunod. So, yung masusunod din na yun, kasama din doon.
Oo, siya na lang lahat, wala nang kokontra.
Ah.
Ganun ba 'yon?
Hmm. Ano ba ang sagot dito ni Professor Doc Cielo Magno?
Si
Opo, alam niyo po, theoretically, uh, maganda siya, no? Kasi isang body na lang yung haharapin mo, mas konti ang, hindi naman natin masabi mas kukonti politiko kasi pwedeng magparami sila, isang body nga lang sila, no? Isang nga lang body yung kakausapin mo.
Theoretically, videographer, maganda siya kasi isang body lang.
Mm. Oh. 'Pag sinabi nating theoretically, in theory lang siya.
By theories, oo, in theory, di ba?
Hindi mo pa siya na-apply, nabasa mo lang o nasa papel lang, hindi pa talaga ginagawa.
Hindi mo pa na-apply. Yes. Mm. Kasi, yung konteksto ay iisa nga lang daw yung body, iisa lang yung kakausapin mo.
Oo, oo.
Pero pwede magparami yung body na yon, pero iisa lang din ang kakausapin from the body.
Oo, isa lang.
Oo.
Okey naman din siya, isa lang din ang kakausapin, wala ng kokontra.
Mm-mm. Oo. Yes.
Pero kasi sa kultura nating mga Pilipino
Yun na nga. Applicable ba ito sa atin, sa bansa natin?
'Yun.
So, tuloy natin.
Bakit hindi applicable?
Tuloy natin.
Pero kailangan din po nating harapin yung katotohanan sa political context natin. Theoretically, magandang design ng parliamentary system. Pag in-apply mo yan sa Pilipinas na kung saan political patronage, vote buying, political dynasty ang nangingibabaw, at ito ang katotohanan ng politics natin. Uh, politics of personality, binoboto <laughs> natin ang mga tao dahil kilala natin silang personalidad, hindi dahil sa kakayahan nila. Itong mga elementong to, itong apat na elementong to, hindi to magbabago kahit mag-shift tayo to a parliamentary system. Ngayon, kung mag-shift tayo at ito yung parameters natin, I don't think our government will be successful in eliminating corruption,
In theory, di ba?
Oo.
Pero pag yan, i-apply dito sa atin, sa kultura natin, na talaga namang talamak na talamak ang vote buying.
Mm.
Political dynasty. Oh, di ba, videographer?
Mm. Oh, vote buying.
Vote buying.
Oh, nakaranas 'di ba meron tayong na-interview ng gano'n?
Oh. Yes! Na dapat daw, ano, ito iboboto niya, kaya lang, bakit daw hindi to subukan tong isa?
Si Ateng?
Kasi nga, nakatanggap siya.
Oo. Oo.
Oh, 'di ba?
Oh. Gusto mo ng sikat, 'di ba?
Mm, 'di ba? Ang mga artista, oo.
Attracted tayo sa sikat.
Kasi minsan visual lang ng mga tao eh.
Oo, oh, 'yan artista.
Ito pa, regionalistic ang iba sa atin.
Oh, ayun pa.
Isa pa yan.
Oh, regionalistic. Aminin niyo yan mga kabatang helmet. Oh.
Ano ang regionalistic?
Kapag itong taong to, kumakandidato, basta kababayan natin, iboboto ko yan kahit wala namang ginagawa.
Mm. Paanong kababayan? Taga Luzon, Kapampangan, Tagalog, Bisaya, oh.
Talaga, oo. Oo. Visayas, Mindanao, basta yung kalalawigan mo.
Mm.
Boboto ko yan. Kahit wala namang nagawa. Wala namang ginagawa. Pero dahil kababayan ko yan, iboboto ko yan.
Kasi baka may magawa.
Ah, baka.
in eliminating rent-seeking activities, in improving the situation of uh, kung, kung gaano ba tayo ka-attractive sa foreign investors. Ngayon, kung ang goal po talaga natin ay economic development at na mag-attract ng foreign investors para mag-create ng employment sa Pilipinas, na-amend na po uh, several laws na pinasa para i-liberalize ang pag-aari ng iba't ibang sektor sa Pilipinas. So wala na pong hindrance halos sa batas. Pangalawa po, tutukan natin yung mga basic elemento na nakakaapekto sa pagpabor ng uh, pagpasok ng investment sa Pilipinas, katulad po ng binanggit ko na quality ng education na very problematic, quality ng infrastructure natin, yung kuryente natin, healthcare system natin. At hindi lang po ito magiging pabor sa foreign direct investors, magiging pabor po to sa mga Pilipino. At hindi natin kailangan ng constitutional change para gawin to. So kung balik lang po tayo, lahat tayo nagkakaisa, gusto natin ng economic development. Pero kung ang sinasabing solusyon ay mag-parliamentary system tayo para magkaroon tayo ng economic development, hindi po, hindi po yan tamang solusyon. Tingnan po natin ang Thailand, sila po ay parliamentary system din. Malaysia, parliamentary system. Pero hindi rin naman po nawala ang korupsyon sa mga bansang ito. So hindi po uh, magic bullet itong parliamentary system para solusyonan ang mga problema sa Pilipinas.
Mm.
Kung meron daw tayo ng mga elemento na yan, at i-implement natin dito ang parliamentary system, Bichugapar.
Mm, lalo na ano ngayon ang political dynasty, oo.
Yung political dynasty, di ba? Halos kaapo-apohan, tumatakbo na rin. Diyos ko, ayaw lubayan ng posisyon, ang pwesto.
Oo.
Oh.
Hanggang barangay.
Yes, S K na lang.
Oo.
Naku, dun sa amin nga, Bichugapar, may tumakbo.
Hmm.
Mother and daughter tandem.
Oo.
Nanalo si daughter, natalo si mother.
Oh.
O, di ba? May slot pa rin, di ba?
Parang sigurista.
Sigurista. Pero ito nga, Bichugapar, mga kabatang helmet. Sa tingin nyo, papayagan yung parliamentary system dito sa atin, of kind of government, may mababago ba? Lalo na kung ito, yung mga ngayon na nangangalaykay na talagang talamak dito sa ating bansa, no? Corruption, political dynasty, regionalistic, oh, vote buying, lahat ng nega, ha, dumadaloy ngayon.
Parang lahat nag
Pag ba isinulong at nag-shift tayo ng parliamentary system kind of government, eh, mababago ba yan? Yung mga ganyang klaseng, ano, Bichugapar, transaction, mga ganyang klaseng, alam mo yun, practices, nagiging practice na siya eh, nanonormalize na.
Kasi hinahayaan na lang, eh.
Mm.
Alam mo ba nung ginawa yang constitution na 'yan, yung gusto nilang Cha-cha, inayos na, eh.
Kaya nga. Oh. Mm.
Para yung uupong presidente, hindi na siya makakaulit.
Mm. Yes. Kasi, mm.
Parang iba naman.
Oo. Subukan naman natin yung iba. Baka may mas magawa pa, di ba?
Oo. Tapos pati mga kamag-anak incorporated, hindi na rin sila dadami.
Yes.
Eh, kaya lang nga kasi masyadong mabait ang Pinoy, eh.
Eto. Kaya nga eh, nakalimot.
Oo.
Or, talagang kinakalimutan. Kapalit ng ayuda.
Oh, P C S O na lang.
Ayan na nga eh.
Oh, tuwang-tuwa pang mag-upload yung iba ng ano, sila naman nakatanggap nung tseke.
Pero sabi nga, for safety daw. Eh, bakit hindi na lang inilabas, di ba? Bakit nung, nung nasukol na, dun umamin ng edited, di ba?
Mm.
Bichugapar, hindi solusyon yung parliamentary system para masolusyonan lahat ng mga korupsyon, political dynasty, vote buying.
Mm.
Hindi rin yan ang solusyon para makakamit tayo ng economic development. Gaya nga ng sabi ni Professor Doc Cielo Magno, may mga batas na, Bichugapar, na nililiberalize na nga yung mga foreign investors para magkaroon tayo ng pangmalakasan na economic growth, di ba?
Oo. Mm. Mm.
Pero dahil nga sinusulong nga nila si Chacha kasi nga daw for the economic growth, hindi nga yan yung solusyon. Kasi marami ng batas, marami ng pwedeng maging solusyon, marami ng matagal nang ginawa, no? Videographer, matagal na, matagal nang in-implement na mga pwedeng gawin para makapasok yung mga foreign investors, para...
Mm. Mm.
Kasi nagawa din naman during kay PNoy, di ba? Ganda ng ekonomiya natin noon, di ba?
Lalo kay President Cory pagtapos nung ano, umokey na, eh, dumami ang investors nun.
Hmm. Mm-mm.
Tapos yung mga sumunod na presidente dumami din, tapos nung ano, nung kina Erap na, medyo sablay na.
Ito na yung kay Erap. Ayan. Mm. Tapos kay Gloria.
Ayun.
Pero yung kay PNoy, Bichopper, oo.
Okey siya, eh.
Di ba?
Kahit na ginagawan siya ng maling balita, ng fake news.
Yun nga, di ba? Ang fake news and disinformation. Pero ayan nga, Bichopper, sabi nga ni Professor Doc Cielo Magno, hindi ito ang tamang solusyon.
Merong solusyon na ini-ignore.
May iba pang solusyon. Yun, di ba?
Pilit na ini-ignore.
At gusto nila kasi, ito ang isulong, ito yung sinasabi nila na ito yung solusyon, si Chacha, kasi ganito, ganyan. Pero ang totoo, solusyon to para sa kanilang mga bulsa.
Ang solusyon diyan, tamang edukasyon.
Oo, yun nga, di ba sabi nga ni Professor Doc Cielo Magno, ano, bigyang pansin ang education, infrastructure, ang kalusugan, ang traffic, Diyos ko po!
Oo. Ang traffic.
Di ba nga, sabi nga natin, para saan ba ang Chacha? Para sa bayan o para sa bulsa?
Tsaka masyado na kasing parang, "Oh, pila dito, ah, may pera."
Nagiging parasite na yung mga kababayan natin.
Oo.
Kasi nga sobrang hirap ng buhay ngayon. Basta may ayuda, go sila. Doon nga sa barangay namin kanina eh. May pa-meeting.
Aba, bakit?
Para daw sa mga four piece. Meron nga ako nabasa doon sa comment section nung aking pinost sa F B.
Hmm.
Solid ano yun, mga batang helmet. Ako, ako na nagsasabi sa inyo na ako, solid D D S yun. B B M D, B B M and D D S yun.
D D S siya? Hmm.
And isa siya sa mga parang nakabardagulan ko before.
<chuckles>
Pero ngayon, nung may pinost ako about the Coldplay, ang kinoment niya, Bichugapar, Budol is real.
Hmm. Ay, inamin niya?
Nakalagay eh. Budol, Budol is real.
Inamin niya?
Tawa ko, pero nalungkot din ako. Kasi syempre, kababayan pa rin natin yun. Hatak-hatak din tayo kung ano man nagkakalugmok ng bansa, oh, ng bansa natin.
Damay, eh.
Damay-damay na to. Na nakakaawa in a sense na nabudol sila. Nagpabudol sila. Kasi napapaniwala sila. Yun nga yung sinasabi ko, regionalistic.
Mm. Mm.
Porket kababayan, go, pak, pak. Kahit hindi naman talaga, wala namang ginagawa, kahit hindi naman talaga kilala yung pagkatao, oo.
Hindi deserve yung ano, posisyon.
So, ay mga bata, helmet tayo, comment down below nyo dyan. Para sa mga susunod na sinach ite, kung may mga gusto kayong, ano, no, hulaan ko. Wala talaga akong alam sa mga pinahula ni Bichugapur. Oh, pero ako nahirapan. So, ayan na, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, sabi ko nga sa buhay niyo, nag-helmet in the book. It keeps getting better every day. God bless everyone. Pilipinas.
Bagong budol.